Yo, what's up guys? Welcome back na naman sa aking YouTube channel, Arman Talon. Okay mga bossing, nandito kami ngayon sa... Okay, puntahan natin mga tropa.
Malamig na tubig yun doon sa Taytay, ano?
Oo.
Lagay ka ng alak sa
Pagkain nyo.
Kain.
Yun, kain na na pala. Si Kamote, oh.
Tama ka na.
Hindi, ganito mo. Lolo mo kasi, puro mo.
Sweeper pa.
Uy, ko pala, diba?
Almusal, almusal ni Dave, kuya ko, te.
Uy, boss. Kain na time. Madam, balita. Mga bossing, hanapin natin si Pres. Kasi bumanat na naman siya eh. Mawawala na naman sa grupo eh. Nasaan na naman kaya eh? Napagtripan na. Tayo ah. Tao yung gala eh. Sigurado ako lasing na naman yun. Ay, ito siya. Ayan na, ayan na. Ayan si Pres, oh. Bumanat na naman ng malupitang ano to eh. Ayan. Tulog. Lasing. Wala talagang katulad to si Pres. Feeling niya kanya to. Grabe, sarap ng tulog. <laughs> Ay mga bossing, punta natin yung mga tropa. Tapos, i-video natin sila. Tapos, i-video ko na rin paligid. Yan o, kung napapansin nyo dito, parang kitang-kita yung mga bato, no? Medyo malumot siya. Pero pagdating dito sa may gitna, yan, unti-unti na siya nagbabago. Napakaganda. Yan. Yun o, kitang-kita, grabe. Sulit. At yung tubig, napakalinaw. Ang sarap ng tubig. Ang tamis, ang tamis. <laughs> Okay, kung nakikita nyo, medyo magaspang yung bato rito. Yan. Mula magaspang to paliit ng paliit. At ito malupit. Para siyang nagiging ano, tiles, no? Ang ganda. Oh, kitang-kita. Yan, oh.
Suabe. Yung sahig, pinakailalim ng tubig, para siyang nakatiles. Yan, ganyan kaganda. Wala akong masabi. No? Yan. So, yun yung mga tropa natin. Nakasakay sila sa boat. Yan. Grabe mga bossing, oh, tingnan nyo. Pinong-pinong bato na parang yung tiles nga, no? Ganda. Sulit. Yan. I-post lang natin. Grabe. And then, tingnan natin guys yung yun, mga kasamahan natin. Yan. Napakaganda rito, wala akong masabi. Agos River, Infanta Quezon. Kaya pala sa mga Reels, TikTok, napakaganda niya tingnan, pero masabi ko lang, magandang maganda talaga siya. Napakaganda ng lugar. Napakaraming nag-rides. Daming cottage. Okay, susulitin natin to. Okay mga bossing, pupunta na natin yung ating mga kasama. Ito na yung aming Marshall, Kamuti Marshall.
Shout out, ako po yung nag-iari rito.
<laughs> Yan.
O, di ba? Yung tubig ko.
Oh, shout out sa'yo bro.
Yung tubig ko.
<laughs>
Yung tubig ko, oo ah. Oo ah.
Oh, yan mga bossing. Ano masabi mo sa katarantaduhan, no? <laughs>
Oo. Si Dave, eh, si Dave.
Ewan ko, nawawala. Pag alam mo sa barangay.
Ay, yung pamangkin ni Miss Maya maligo, ano yun? Mahal yung paparebag.
Ayun mga idol, puntahan natin yung ating mga kasama. <laughs> Yan yung ating mga kasama. Boss, ano masasabi mo?
Oh, ang ganda rito. Ang linaw, ang tubig.
Grabe. Okay, ayun si madam. Mga madam, oh. Grabe, sarap buhay ah. Enjoy lang. Shout out sa inyo. Oh, kaway-kaway lang, kaway-kaway.
Dito kami sa Agos-Agos.
<laughs> Yun. Yun oh, kitang-kita yung lumalangoy oh. Nasa ilalim ng dagat yun. <laughs> Shout out sa inyo, shout out. Yan mga boss, malalim na to pero tignan nyo naman. Kitang-kita yung sahig ng tubig, no? Iyan, napakaganda. Animoy parang nakatiles yan, no? Siguro magdadala ako nito mamaya, kakalat ko sa loob ng bahay.
Ay, wow.
<laughs> Yan, ako napapansin nyo, may lubid. Mula doon sa tuktok ng puno na yon, yon. Mahabang lubid dyan, tinawid, tinali doon sa bundok. <clears throat> Ito mga bossing, meron itong cottage, yung lumulutang sa tubig. Ayun siya. Parang ganun. Yan, parang ganyan. Hihila lang nila itong lubid, nakakatawid na. Kung nakikita nyo, si boss nakatayo. Babaw, no? Pero pagdating doon, siguro nasa 9 to 10 feet yung lalim ng tubig. So, para siyang ano, ito na, oh, palalim na ng palalim. Nasa tiyan ko na. <laughs> Grabe, sulit ah. Yan oh. Yan, nakikita nyo yan. Galing, di ba? Sa lolo ko yan, yung mga nakikita nyo. Mga tropa.
Alin?
Doon.
Kayo ng baler?
Doon. Yan yung pagmamayari ng lolo ko.
Oh, di wow. Sino yung lolo mo? Nung panahon na buhay pa siya. Ayun yung lolo mo, kalbo.
<laughs> Yan. Grabe, ang ganda. Wala akong masabi. Sulit yung pagpunta namin dito from Quezon City. Pwede kang bumiyahe ng 4 na oras papunta rito. Galing. Masabi ko lang, pumunta kayo rito para maintindihan yung sinasabi ko, maramdaman niyo. Ayan o. Ayan o, papakita ko. Yan. Ganyan yung ilalim. Ganda. At siyempre, marami rin maganda sa paligid. Pero iwasan natin sila. <laughs>
Sarap dito, oh. Linaw ng tubig. Maagos pa. Ang linaw.
Panalo. Sayang mga bro, naranasan nyo na sana naranasan ni Kamote. Nag-cancel pa kayo eh. <laughs> Ano eh? Grabe. Mga boss.
Sulit. At puntahan natin yung lumulutang na cottage. Yan o. So yun mga bro, mga boss. Bagong-bagong cottage. So guys, magkano daw renta nito?
1.5.
1.5. Pinaparentahan to ng 1.5. Kasya, kasyang kasya ang isang buong barangay. Kung nakikita nyo, nakatali. At ito pa yung isa. Mga bagong-bagong gawa sila. Oh. Oh. At subukan natin umakyat. Yan. Parang wala lang. <laughs> Grabe. So kahit magtalon-talon ka, wala lang. Bisig lang. Napakaganda. At maganda rito mag-boodle fight, no? Grabe.
Picture.
So, pa natin ang video itong mga bata na to. Galing, di ba? So yun, bababa na tayo dito sa yate ko. Yan, oh, bumaba na si madam. At bababa na rin ako. Yun. Kaway, kaway.
Kamo? Kape? Kape?
Hey mga bossing, nandito si Pres.
Saan?
Tingnan natin yung malupitang
Tanda natin mamaya yun. Direct steak?
ginagawa ni Pres.
Ah, oo nga pala, nilalive mo yun. Dire, sandali, sandali, mag-ano.
Adi, wow. Yan mga bro, yan ating malulupit na motorsiklo. Ang ganda ng ayos, di ba? Patong-patong. <laughs> Ay, si Kamote. Okay mga bossing, ito lang naman yun, no? Yan, ang tamis, ang tamis.
Tamis ng tagumpay.
<laughs>
Happy birthday nga pala kay ano, Boss Arman.
Hindi, wow.
Boss Bo, sagot daw niya yung pagkain. Nasa tayo, sa tayo tayo.
Si Pres muna, si Pres.
Ow, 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 ow.
Happy birthday!
Happy birthday, Arman!
Hindi nilagay yung ano, pansit.
Tingnan ko yung ano niya, lead niya. Oy, lahat ng naliligo, ahon na! Ahon na, halika na dito. Huwag lahat ah. Lahat, baka sumama sila. Ay, huwag ka na, Dave. Mukhang di ka namin kasama eh. Halika. Halika. Ikaw mag-lead ng dasal ah. Ah.
Uy, kulang pa yan! Nasaan yung pinakbit?
Eh, sa baba. Ikaw mag-lead ng dasal ah.
<laughs> Oo,
Meron pa palang milakbit yan.
Girls ka eh.
kailangan kompleto yan, kailangan kompleto.
Kuya kayo, oh. Pero para sa akin, oh.
Paano yung pinakbit yan? Paano ilalagay?
Dito ka.
Di, dito.
Ito yan. Dasal ah.
Ha?
Lalagay na rin dyan?
Oo, sa gitna, gitna. Mas maraming laman, mas maganda tignan.
Ayun o.
Pakilakas ang boses mo.
Sige, Mga ka-riders. Lumubog ako.
Ayun, mga bro, may tira pa.
Akin na yung ano. Akin yung wine.
Hello, hello, no?
Ano?
Kaya. Ano, no?
Ayun ang tubig, oh.
Bro. Ito, nakalutang ko.
Ayun, mga bossing. Natira pa.
Hindi namin naubos.
So, mahina yata yung mga kasama ko, ah.
Ayun ang sa taas, sa puno. Sa kabila yung nag-iisa. Ayun oh.
Sige, babalikan natin yan mamaya.
Yan.